Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa shorter crank arm. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so sa video natin ngayon, bibigyan ko lang kayo ng basic idea kung anong meron sa maikling crank arm. Itong mga ganitong crank arm, medyo nauuso na yan ngayon. Sa ibang bansa, paiklian pa nga. Sisimula sa 165 hanggang 150. Actually, meron pang mas maikli dyan, 140. Ano bang meron? O tara, isa-isahin natin. Sa shorter crank arm, mas mabilis na ang cadence mo. Since mas maliit na yung circular motion na pepedalin mo. Maganda to kung nakamalaking chainring ka, katulad ng mga nasa road bike, mga 54/40, o kung naka one bike ka, 40 teeth pataas. Less effort, higher RPM. Dahil maikli lang ang crank arm, siyempre mas magaan na yung crankset. Less material, less weight. Katulad nitong Decas, parehas lang sila ng timbang nitong SLX ko. Oh, Chinese product pa lang to, saka hindi pa siya pang sports, pero magaan siya. Paano pa kaya kung higher end na crankset, katulad ng mga Dura Ace saka Ultegra, na mas maikli yung crank arm. <laughs> Matik yun, ang gaan nun. Ginagamit din itong shorter crank arm sa mga trails. Kahit anong trails, mapa light or heavy o kahit enduro. Since maiksi siya, mataas na yung ground clearance niya. So hindi ka na mangamba sa mga hits, lalo na kapag nagra-rock climb ka o sa mga sudden na mga obstacle. At since higher cadence siya at smaller chainring ang ginagamit sa trails, mas maganda na yung acceleration mo sa mga tight at technical trails. Mas magiging maganda yung response time mo. Tayong mga rider, iba-iba ang build ng katawan. Kung smaller rider ka at hindi naman pangmalakasan yung binti mo, pabor sa'yo itong short cranks. Maganda din to kung meron kang hip or knee issues o mga past injury. Since maiksi siya, hindi na masyado nagfe-flex yung mga joints mo. Smaller hip angles, low knee flex, parang ganito. Kung naka-longer cranks ka, mas nagfe-flex yung tuhod mo, yung binti mo, saka yung hips mo. Pero kung naka-shorter cranks ka, mas maliit na yung flex ng lower body mo. Kung sumasakit yung balakang mo, yung likod mo, saka yung tuhod mo sa longer cranks, try mo mag-switch sa shorter crank arm. Kaya sa mga nagta-triathlon, uso sa kanila yung ganitong mga crank, yung mga maiiksi. Dahil hindi sila pagod sa cycling section ng race, less effort, may extra ka pang stamina sa running section ng race. Hindi ka gaanong pagod. Aerodynamics. Okay, so medyo mahirap lang to i-explain pero based on my experience, mas may aero siya. Eh, konti lang. Mas maganda kasi yung hip angle mo sa saddle eh. Makakapag-pack ka o yung nakayuko ka ng mas maayos dahil hindi natatama sa... Mas aerodynamic siya kasi pwede ka nang yumuko ng mas maayos at hindi ka na matatamaan ng binti mo o yung tuhod mo kapag nagpe-pedal ka na nakayuko. Meron din kasing chances na ganun eh. Tumatama yung binti sa may dibdib, minsan dito sa may siko. Mas mame-maintain mo yung aerodynamic position mo. Pero depende pa rin sa katawan ng rider yon. Minsan merong mga rider na maiksi lang yung binti eh. So, expect mo mas magaan sa ahon dahil maiksi lang siya. Well, hindi siya ganun. Kung hindi ka rin magpepedal ng mabilis, hindi ka rin makakaahon ng maayos. Kasi itong mga shorter cranks, low torque siya o halos walang torque. Dumedepende lang talaga siya sa high RPM o high pedal cadence para makuha mo yung torque na gusto mo. Pero based on my experience, huwag mo to partneran ng sobrang liit na chainring dahil mag-overspinning ka na. Katulad ng 30 teeth o 32 teeth, eh wag mo na gawin yun. Magkakaroon siya ng torque kung lalakihan mo yung chainring katulad ng mga 34 teeth, 36 teeth hanggang pataas. Depende sa rider at sa bike setup. Pero I think makakatulong din ito sa mga racer o yung mga remate boys. Higher RPM siya dahil maliit lang yung circular motion ng crank, more acceleration, kaya mas marireach mo agad yung top speed with less effort. Hindi ka pagod magpaikot ng malaking chainring. Kahit siguro mag 78 teeth ka pa. <laughs> Dun, laki na dun, 78 teeth. Mga takbong 120 ka na nun.
Okay, so ito based lang to sa experience ko. Kung ikaw yung rider na maikli lang yung paghinga, yung madali kang hingalin, hindi para sa'yo ang short crank arm. Mas okay pa sa'yo ang longer crank arm. Dahil mag-overspinning ka dito eh, lalo na kung maliit yung chain ring mo. Mabilis yung cadence mo, mabilis yung pagpadyak mo. So, kung madali kang hingalin sa mabilisang pagpadyak, eh, hindi para sa'yo si short crank arm. Pero depende sa setup mo yun. Basta huwag ka lang masyadong maliit na chain ring. Okay, so yun lang guys ang mga basic idea ng short crank arm. Pero mas maganda, eh, subukan mo na lang siya. Hanap ka ng crank arm na mas maiksi. Makakabili ka lang nito sa Shopee. Actually, mag-search ka lang ng 165 mm crank. Ayun, lilitaw na yung iba't ibang Chinese brand na crank arm. Pero itong Decas, wala ka nang makikita. Yung katulad nito na butas-butas. Pwede mo rin itry yung Goldix na brand. Sila lang yung nakita kong gumagawa ng 150, 140 na naka-Halotech na crankset. Pero kung road racer ka, magpapa-special order ka pa talaga sa Shimano noon. Based sa research ko, si Dura Ace lang, saka si Ultegra lang yung merong maikling crankset. Hanggang 160 ata yung pinakamaikli nila eh. 177 yung pinakamahaba. So yun guys, yung mga basic idea, basic information tungkol sa shorter crank arm. So kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag dito sa video, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.